Ito mga kaibigan, uh, isa na namang uh, miyembro po ng Iglesia Katolika ang nag-comment sa atin. No? Uh, sabi po ni kaibigan nating Bayani, laging nagko-comment ito eh, si kaibigan Bayani eh. Sabi niya, huwag mong gamitin ang Katoliko para makarami ka ng views. Mangaral ka ayon sa iyong relihiyon. Kapag uh, napakinggan yan at nasa tama kayo, marami kang maaakit na Katoliko. Yun ang sabi niya. So, uh, ginagamit daw natin uh, yung uh, Iglesia Katolika para makarami tayo ng views. Hindi po, ah, hindi po. Alam niyo, sa Biblia, mga kaibigan at mga kapatid, ito yung aral ng Biblia, kaibigan Bayani. Ito yung aral ng Biblia. Sabi po ng Biblia, huwag kang papatay, kundi ibigin mo ang iyong kaaway. Pero alam niyo mga kapatid, ayon sa kasaysayan, ah, madali lang naman eh, magbasa ka lang ng kasaysayan. Sabi po sa kasaysayan, nung dinala po ni Magellan ang Katoliko dito sa Pilipinas, may dala-dala siyang mga obispo o mga pari. At alam niyo po ba kung paano po lumago ng husto ng Iglesia Katolika dito sa Pilipinas? Ayon sa kasaysayan, nasa inyo na po kung paniwalaan po ninyo, mga kaibigan, hindi ko naman po kayo pinipilit. Pero sabi po sa, sa kasaysayan, mga kapatid, kung paano po dumami ang Iglesia Katolika ay ginagawa nilang marahas o sa pilitan na uh, yung isang tao, kung ayaw niyang magpamember bilang Iglesia Katolika, ay kamatayan ang kapalit. Kaya napilitan po ang mga tao. Ah, napilitan po silang nakipagmiyembro. Hanggang sa umabot na nakulong na po ang tao o nabihag na po ah, sa mga ah, ginagawang ritual. Kaya ngayon, naging kusa na lamang po silang ah, sumusunod. Kasi ah, nalinlang po sila sa kasinungalingan at pinalitan nila yung katotohanan ng Biblia. Pero kung mag-isip ka lang mga kaibigan, sabi sa Biblia, huwag kang papatay. Eh bakit yung mga Katoliko ay pumapatay? Eh asan ang patunay mo na pumapatay sila? Sa Inquisition. Magbasa ka lang ang history, makikita mo eh. Yan. Yan po ang aking sinasabi, kaibigan, na sa Biblia, kaibigan Bayani, sa Biblia po bawal ang pumatay. Ang tanong, bakit ang Iglesia Katolika ay pumapatay? Ang daming pinatay, ang daming inabuso, ang daming minolestya. Nasa balita naman yan eh. Hindi naman tayo nagsisinungaling, hindi naman tayo gumagawa ng um, paninira eh. Yan, kung kayo ang totoo, bakit ganon? Yan lamang po mga kapatid, hanggang sa susunod.